Guys, ano ang video natin, mga kaibigan? Uy, mamadali oh. Mamadali kayo ah. <laughs> Chill ride lang tayo. Chill ride nga lang tayo eh. <laughs> Sobrang lakas oh. Ayun oh. Tapos mamaya maliligaw na naman. <laughs> Oy, kanan tayo. Pagkatapos dito, kakanan po tayo. Soler, ayun oh. Soler oh. Si Yani. Nandyan si Yani. Ano, shout out Yani. Yan, okay. Kanan po tayo, kanan. Kanan. Woo! Kanan. Punta tayo MOA. Po. Yung mga kasama natin, mga kaibigan, nasa likod po sila. Ayun oh. Ayun oh. Kalan lang natin konti ang ating video. Huy! Nakakagulat ah. Kagulat-gulat, mga kaibigan oh. Kagulat-gulat. Ayos ah. Shout out sa'yo pag sumemplang ka. Dapat sumali ka ng karera. Oo. Yun dapat. Yun. Ito yung par. Si Par. May-ari niya, kumpare ko, kaya par eh. Par. Ayan oh. Ayun oh. Ganda na no.
Ha?
Woo! Ganda naman dito. Laking pagbabago sa mundo. Laking pagbabago sa mundo, men. Ayun. Uwa. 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 Laking pagbabago sa mundo. Wala tayong pad. Kaya one hand tayo lagi sa pag-ride natin. Oh. Bigla-bigla lumili po. Uy, stop. Hindi ko alam, stop na pala. Sorry.